Ito si ah, Kapitan ah, Rafael ah, Paing Briones, no, ang dating ah, barangay captain ng ah, Barangay Briones. Kap, anong ah, masasabi mo, kasama ka ngayon sa magrarally po?
Uh, yung masasabi ko lang po, magandang hapon po, especially sa ating mahal na Pangulo. Mahal naming Pangulo, Ferdinand Marcos Junior Nandito kami ngayon sa Plaza ng Kalibo upang iparating namin sa inyo ang aming damdamin na kung saan ikaw ang accountable dito sa nangyayari dito sa flood control project. Ang itatanong ko lang sa inyo, bakit kayo ang accountable? Dahil kayo yung pinakalas nga magpirma sa budget. Dapat huwag ninyo, huwag, hindi ninyo pinirmahan kung nakita ninyo ng mga insertion. Dahil may veto power kayo eh. Bakit pinirmahan ninyo? Ayan yung nangyayari ngayon. Dito naman sa aming bayan, ha, especially dito sa Pabahay. Dito sa Pabahay, may mga korapsyon nangyayari. Nung si Presidente Duterte pa, tumawag na ako sa kanya nito. Pinaabot ko yung korapsyon. Ay wala mang nangyayari. Investigasyon ko no, pero walang nangyayari. Unang-una, substandard yung mga materyales. Nung natapos na yung may ging award na, may, may mayroon ng may-ari, alam mo, wala pang tubig, walang kuryente. Sabi ng ex-mayor namin dito, ha? At saka yung planning engineer nasa planning, kayo muna mag-abono, magpagawa ng linyada ng tubig at saka linyada ng kuryente. Later on, i-refund natin sa inyo ang budget kung magkano ang ginastos ninyo. Bigyan ninyo kami ng resibo parang mai-refund ninyo yung inyong nagastos. Ang tanong ko, bakit ginpagastos yung mga may-ari? Dahil nasa program of works nga nakabudget yung mga linyada ng tubig na yan, installation of kuryente, nasa program of work po, po yan. Ngayon, yung tanong ko, sa kaninong bulsa napunta yung budget para sa installation ng tubig at saka ilaw? Yun yung tanong ko. Kaninong bulsa napunta? Dahil kung ilang libo yan.
Isa pa, yung iparating ko sa inyo, tungkol dito sa senior citizen. Alam naman natin yung mga senior citizen na ito. Ako, senior citizen na rin. Pero hindi ako nakikialam sa mga pensyon-pensyon na yan. Dahil mayroon akong pensyon sa S S. Tama na sa akin yon. Ang tanong ko lang ngayon, hambang, kahit ham, bakit hanggang ngayon, kinukuliktahan pa rin yung mga pobre na itong wala-wala nang eh, kapiranggot lang yung tinatanggap nila buwan-buwan.
Mm.
Kukuliktahan pa rin dito kung, kung anong mga certain amount, may mga two hundred, mga registration fee raw.
Mm.
Ay bakit ganyan yung gobyerno natin? Pobre na nga, tinutulungan na nga ng gobyerno pagdating dito. Kinukuliktahan pa rin sila.
Mm.
Ayaw naman, yung tanong ko doon sa taga-region D S W D, tinanong ko kung nasa kwan ba kako ninyo yung tong pagkukulikta dito ng certain amount.
Mm. Mm.
Kap, wala yan sa kwan namin, sa patakaran.
Mm.
Ngani illegal yung ginagawa dito.
Sino nangongolekta po, Kap?
Natural yung mga presidente ng federasyon, gaya may presidente every barangay.
Mm.
Giglikramo na namin to sa, sa, sa inyong sa mga media.
Oho.
Pero hanggang ngayon, bakit kin, hindi ma-, matapos-tapos ang pagkolekta na ito ng certain amount? May mayroong registration fee na two hundred.
Mm. So ibig sabihin, Kap, hindi.
Dapat, dapat punduhon na ito.
Oo. So ibig sabihin, nirereklamo lang nin- ang nirereklamo ninyo hindi lang korupsyon sa mga government project like flood control, kundi marami pa.
Yung corruption, kailangan dito sa barangay natin, ay ako'y kapitan, ay kailangan linisin muna natin yung corruption dito sa kabaranggayan natin.
Mm. Mm.
Imagine ha, yung I R A ng barangay, especially yung barangay ko dati, kapiranggot lang yung I R A.
Mm. Mm.
Hay, instead nga iseminar ko yung budget na yan kung saan kami pupuntang seminar, ha?
Mm.
Hindi ako sumasama sa mga seminar.
Opo.
At nagbabasa lang ako sa libro.
Mm.
Yung budget sa seminar, binibili ko lang ng gamot para sa aming center. Dahil maraming barangay mahirap.
Aha.
Hastang hanggang ngayon walang gamot. Samantalang yung mga bilyon-bilyon nga pera ng gobyerno, ninanakaw lang mga, mga kurap na politiko.
Mm.
Hindi naman lahat. Yung mayor natin dito sa Kalibo, okay tar, mabait ah.
Mm.
Dahil wala yung asawa, ma mabait yung saludo ako sa mayor namin dito sa Kalibo.
Mm.
So yan po. So ano ngayon ang ngayon may mga rally dito, sasama po kayo, magsalita kayo mamaya po.
Kung bigyan ako nila ng oras, pero yan lang, yan na yung masasabi ko.
Ito na.
Ayan na. Dahil yung kinukuhan ko sa ating mahal na presidente, yung parte sa insertion, ha? Ikaw yung may power.
Mm.
Ikaw yung last nga magpirma sa budget.
Mm.
Bakit hindi mo ging veto yan? Bakit, bakit pinirmahan mo? Dapat ging veto mo dahil may veto power yung presidente. Di ba?
Mm.
O, eh, bakit pinirmahan mo?
Mm. Sa panahon ninyo, masigasig po kayo nung panahon na kayo ay barangay captain ng Barangay Briones. Bantay sarado mga proyekto, no?
Yung ako, yung barangay captain, three terms akong nag barangay cap chairman dyan.
Mm. Oo.
Nung kaka kung may nakita kang papel nga na humingi ako ng toll o but, iboto ninyo ako.
Mm.
Wala kayong makikitang kapirasong papel na humingi ako ng tulong o botohan ninyo ako bilang chairman.
Oo. Mm.
Nung ako yung chairman, pinagmamalaki ko, drug-free yung barangay Briones.
Mm.
Drug-free. Ag peaceful.
Mm.
Isang beses lang ako nagpa-ombudsman.
Mm.
Hindi ko lugar yung Tambak, barangay Tambak.
Oo.
Di may tulay doon. Hindi na nagpapunction yung tulay doon.
Opo.
Dahil hindi maka-exit yung flood water. Dahil yung tulay doon sa bottom portion ay may, may stockpile na ng mga graba o anong kwan.
Mm.
Hindi na maka-exit through flood water.
Opo.
That's why yung baha hindi na maka-exit sa Sibuyan Sea.
Mm.
Nilitratuhan ko yan. Kahit hindi ako kapitan doon, nilitratuhan ko at ipadala sa ombudsman.
Mm.
Ito ka ako yung dahilan kung bakit binabaha kami dito. Ito yung dahilan.
Mm.
Sarado yung tul- ilalim ng tulay.
Opo.
Ngayon, di, nag-action ng ombudsman, pinadala yung sulat ko doon sa D P W H.
Mm.
Yung D P W H, kinuha nila, nag-allocate silang budget. Ayun, ba- bago yung tulay na yon sa Tambak.
Mm. Mm.
Pagkatapos ng ginagawa yung tulay sa Tambak, marami ng politiko rito nga
Nagpa-picture.
may mga tarkulin, may mga may mga tarkulin na sila doon.
Ah, pero ikaw nag-effort na
Hanggang sa ngayon may may mga papeles pa ako dyan sa galing sa ombudsman.
Oh. Mm.
Ngani kung minsan yung mga peking politiko nga raw,
Mhm.
Yun, pa, pa, paskin-paskin sila ng tarkulin nila doon.
Mhm. Oho.
Yun lang yung masasabi ko.
Mm, mm. Parang, ah, sa panahon ngayon sinayang yung kapitan na katulad mo, eh, 'no? Kasi nga hmm, tumakbo ka last sa election pero hindi ka nanalo po.
Kagawad. Hi, sinadya ko naman talagang hindi na ako magkuwan dahil matanda na ako eh.
Mm.
Hindi na ako, maraming hindi nakaka, nakasayod na nag-file ako at kandidasi.
Oh. Oho.
Sinadya ko talaga dahil what, uh, hindi ako nagkukumpanya, abe, tulungan ninyo ako o ano.
Oo. Mm. Bakit, ah, hindi kayo nagangampanya gano'n na ano?
Nung, nung yung grupo na namin, pamangkin ko kasi yung kapitan ngayon, mga pinsan ko, pamangkin ko, uncle, huwag ka namang tumakbo, ibigay mo naman sa amin.
Oo. Mm. Mhm, mhm.
Kami naman, eh, huwag ka nang mangumpanya.
Oho.
Okay, kayo yung ipakumpanya. Instead nga, kumpanya ko yung sarili ko, hindi na, sila na.
Sila na. Sila na ang kinumpanya mo.
O yung grupo, nagsilik ako sa listahan at saka, yun yung especially dyan sa babahay.
Oo.
Alam ng mga tao sa pabahayan, yung nga, hindi ako nagkukuhan sa kanila.
Mm. One time during, ah, election time, hindi ho kayo nangumpanya at nakita namin kayo nag-viral ka rin dati sa mga interview namin na after ng election, doon ka naglilinis ka ng kalsada.
Ay, gawain ko talaga yon.
Opo, opo.
At saka ako lang yung kapitan na hindi lumabas ng dito sa Kalibo.
Oho.
O, napunta Iloilo, napunta kung saan saang lugar dito.
Oo. Mm.
Parang mag-attend ng seminar.
Oo.
Ako lang mag-isa. Ako lang mag-isa dito nga hindi ako nag-travel ng mga seminar na yan.
Oo, yung, ah, iklaro natin sa mga listeners natin, yung i ibig sabihin ni Kapitan yung mga travel seminars outside Aklan, yung halimbawa gumagasto, pupunta sa Cebu, mga ganyan, yun yung ayaw mo yung gano'n, 'no?
Ayaw ko.
Mhm.
Dahil bakit?
Bakit po?
May mga libro naman eh.
Hmm.
Mayroong seminar naman dito eh.
Oo.
May seminar dito sa Kalibo.
Oo.
Bakit pupunta ka pa doon?
Mhm.
Igastos mo yung buwis ng mga pobre.
Mm.
Yung kuwan ko sa kanila noon, instead na ibayad ko doon, ay bili ko lang ng gamot para sa center sa mga pobre.
Mm. Oo. Last time mga magkano ba ang, ah, budget per kapitan nung sa panahon mo na mag-seminar sa ibang lugar? Laki siguro, eh, 'no?
Malaki.
Oo.
Dahil mayroon silang Baguio, mayroong Palawan, mayroong Davao, mayroong Maynila, kung saan-saan, Iloilo, may Boracay pa.
Oo. <chuckles> Oo. Oo. <chuckles> Oo. Boracay. Oo.
Isang beses pa, nagkakuan nga kami doon sa Sampaguita Garden.
Oo. Ay oo, may issue noon.
Nga, oo, may isyo.
Ano nangyari doon?
Nga, sabi ko, okay, sasama ako sa inyo dahil biniyo.
Oo.
Sasama ako sa inyo pero mag-uuwian kami. At saka yung bayad namin sa hotel nga mag-check-in rito, iripan ko na lang, ay ibili ko ng gamot para sa aming center.
Ay, oo. Ay, oo.
Ay doon yung hindi sila, hindi kami nagkaintindihan.
Oo.
Okay, kayo na lang kako bahala kung kung mag-check-in kami doon, imagine ma, imagine ha, kasagsagan ng droga.
Mm.
Walang matira tatlong gabi, tatlong araw sa nandun kami naka-check-in, walang tao, barangay, walang barangay opisyal.
Barangay. Oo.
Ay kung anong mangyari doon sa barangay namin, si, saan yung barangay opisyal?
Oo. Opisyal, oo.
Yun lang yung sa akin.
Oo. So, kayo talaga nanghihinayang kayo sa mga budget na gagastusin sa ibang mga kung ano-ano lang.
Oo, kahit natural, kahit anong seminar dyan,
Mm.
kung manakaw talaga yan,
Magnanakaw talaga.
magnanakaw talaga yan.
Oo.
Dapat yung seminar, dayang mga lawmaker body, mga senador, congressman, ro yun ro seminar.
Oo. <chuckles> Oo. Kung paanong matigil ang korapsyon.
Kung paano sila manakaw nang hindi mabuking.
<laughs> Gano'n pala yun.
Oo, seminar sila parang kung paano hindi sila mabuking sa kurakot.
Ah. <laughs>
Ay palin ay mismo presidente natin yung nabuking sila.
Oo.
Ay, ay mas, masabi yung isa, ay wala ako dyan, hindi ko kuwan yan.
Oo. Oo.
Oh.
Ano ang reaksyon mo sa mga hearing na ito sa Senate at saka sa sa House?
Walang mangyayari riyan.
Hmm, may may makukulong po?
Walang, wa, wala. Pag walang makulong riyan, sigurado ako may makulong rum, itong mga taga D P W H, kontraktor.
Oo.
May, may managot.
Oo.
Pero dayang mga lawmaking bad people nga ito, mabudlay ito.
Opo.
Mga congressman at saka senador.
Mm.
Mahirap yan.
So, parang walang makukulong.
Mahirap. Walang, walang makukulong dyan.
Kap, maraming salamat, baka may idagdag pa kayo.
Kung, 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 kung walang makulong dyan sa mga hiring-hiring nila niyan, feedback, malaking feedback sa ating presidente.
Opo. Oho. Oo.
Yan yung tandaan natin. Yung taong bayan, sigurado ako, pag walang makulong, yung taong bayan mag-alsa kwan talaga.
Aalma siguro yun. Salamat po. Salamat, Kap.
Uh.